Of Senator Bong Revilla in partnership with our Congressman Paulo Ortega. Once again, palakpakan po natin ang ating uh, mga opisyales. Maraming maraming salamat. Once again, let's give them a big round of applause. Palakpakan naman po natin ang ating mga bisita ngayong araw for our uh, program. Kita tayo apo, amok, uh, excited. Ayan, so bago po natin, of course, pakinggan ang uh, mensahe ni uh, Cong Jolo Revilla, ay may papanoorin po muna tayo uh, video presentation na inihanda ang ating uh, Senator Bong Revilla. So let's focus our eyes po sa ating L E D screen. Maraming salamat po.
Kilalang kilala na natin si Senator Bong Revilla, isang action star sa pelikula at action man sa tunay na buhay. Patuloy niyang ipinaglalaban ang ating kapakanan bilang lingkod bayan.
Tulad ng ating pinangako nung panahon ng halalan, hindi tayo nagpapogi lang sa Senado dahil matagal na tayong pogi. Hindi natin ipapahiya ang milyong-milyong Pilipino na naniniwala at nagtiwala sa atin. Patunay po yan na si Bong Revilla, lalaking kausap.
Bukod sa walang late at perfect attendance sa Senado, mayroon siyang inakdang isang libo siyam na raan at dalawampung panukala sa edukasyon, kalusugan, kaligtasan, kabuhayan at ekonomiya, kung saan tatlong daan ay batas na ngayon. Isa na rito ang Expanded Centenarian Act, kung saan makakatanggap na ng tig sampung libong piso ang mga lolo at lola sa edad na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five at isang daang libong piso sa kanilang pagtungtong sa one hundred years old.
Bawal na rin ang no permit no exam dahil sa batas na kanyang inakda. Pinangunahan niyang maisulong ang batas na nagbibigay ng permanent validity sa birth certificate, death certificate at marriage certificate para hindi na paulit-ulit ang pagkuha ng mga ito. Siya rin ang nasa likod ng batas na nagbibigay ng twenty percent night shift differential pay sa mga kawani ng pamahalaan. Dahil sa New Philippine Passport Act na kanya ring inakda, mas mabilis ang proseso ng passport application ng ating mga kababayan. Sa kanyang pagsisikap, doble na ang natatanggap na teaching allowance ng mga public school teachers bunga ng Kabalikat Pagtuturo Act na kanya ring inakda.
Ay munting paraan ng ating pagkilala sa kanilang masigasig at taus-pusong pagsiserbisyo sa bayan.
Siya ay naging vice-gobernador ng Cavite noong nineteen ninety-five at gobernador noong nineteen ninety-eight. Dahil sa kanyang pakikipaglaban sa iligal na droga ay ginawaran siya ng Medal of Honor ng International Narcotic Enforcement Officers Association sa Albany, New York. Lumaban siya sa mga pirata bilang chairman ng V R B na kinilala sa buong mundo. Naging senador na pangalawang pinakamaraming boto noong two thousand four at number one senador natin noong two thousand ten. Tulad ng marami, naranasan niyang maapi at gipitin, pero siya ay lumaban at bumangon hanggang ibalik natin siya sa Senado noong two thousand nineteen. Nilinis ng katotohanan, inabsuelto, ipinawalang sala.
Ang ato number one na senador twenty twenty-five.
Sino ang number one senador sa Surigao? Dahil hindi kayo makalimot, ang aming isusukli sa iyong uh, pagbisita dito ang isang nakakabinging Senador number one sa twenty twenty-five, Senator Bong Revilla.
Puso pasasalamat sa inyo, mga Pangulo. At uh, tandaan niyo po, isa po kami palaging nasa likod niyo.
Siya ang ano, uh, una na galing sa national na ano, leader natin.
Number one, Senator Bong Revilla.
At ako po ang isa sa
Paninindigan at pagpapatunay na kahit hindi siya humihingi ng tulong pag panahon ng kalamidad, siya po ang usang tumatawag sa akin, anong maitutulong ko sa bayan mo? Maswerte tayo! Meron tayong Senador Bong Revilla!
Inyo pong lahat, muli, basta't umasa kayo na tayo sama-sama, tulong-tulong. Ha? Basta tayo'y babangon at kaya natin itong mga pagsubok na to.
Sa lahat ng pagkakataon, lagi siyang nasa ating tabi para agad na sumaklolo at umagapay. Ang Panday, ang ating agimat, si alias Pogi at si Tolome. Siya ang ating napakahusay na senador ngayon at magiging senador pa rin natin muli, Senador Ramon Bong Revilla Junior
Ayan, muli, atin pong bigyan ng malakas na palakpakan, Congressman Jolo Revilla.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko munang humingi ng paumanhin dahil medyo, medyo na-delay po kami dahil nanggaling pa po ako sa Ilocos Norte, sa dalawang bayan doon sa first District at sa second District dahil may kasabay din pong bigayan ng A I C S mula po kay Senator Bong Revilla Junior Pero uh, humingi po. Gusto ko pong magpasalamat sa inyo dahil sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking ama kay Senator Bong Revilla Junior Pero mga kababayan,
Alright. Ayan. Ayan, isang power naman po. Ayan, yung kamay dito. Ayan. Alright. Yan, thumbs up po. And peace sign. Ayan, peace sign. At apo, ayan, may request po isang three, two, one. Ayan, maraming maraming salamat po. Once again, palakpakan po natin ang ating butihin niya, Senator Bong Revilla. Ayan po, para po sa ating payout, ayan, request po natin na please wag